Sige, labas na yan. Nasa na yan.
Sir, oh, oh, we want rice.
Na?
We really want rice.
Sir,
All na lang. Ikaw.
I want rice too. How about you?
No, I just want rice.
Sorry, lagay niyo dito.
salamat sa dala namin. Kain natin.
Ikaw. Try.
Wag na, wag na.
Okay na. Kaya ba? Siya lang. Forever twenty-one.
Ilagay mo dito, ilagay mo dito sa sa gitna.
Yung rice?
Oo. <laughs>
Mapahiya. Ayan o.
Ang sarap ng rice yan, ha? Mm.
Sige, kain pa kayo. Jared, smile ka muna.
Rice.
Sisikat ka na, kumain ka pa.
Para makamove on na.
<laughs>
Kumain na tayo.
Oh, paano kumuha ng kanin yung sosyal?
Ganito lang. Ganito. Tapos, ganito.
Ta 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 ta.
Cheers!
Cheers.